Kanunay nga ginaingon nga ang kasal mulungtad lang sa usa ka adlaw. Apan ang kaminyoon mulungtad gyud sa tibuok kinabuhi. Niay istorya sa usa ka magtiayon nga kaniadto layo sa presensya sa Ginoo. Apan sa dihang sila gikasal, nakabati sila og tinuod nga katagbawan sa Ginoo. Atong dungang sayron ang istorya ni Glenn ug Carla kung giunsa pagtubos sa Ginoo ang ilahang kinabuhi ug unsay iyang nabuhat sa ilang kaminyoon.
Tinuod gyud nga faith makes all things possible. Love makes all things easy ug nagkaila si Glenn ug Carla sa usa ka probinsya.
Sa province mi nagkaila. Silingan sila sa akong lola. Ana, so sige, um nag so every vacation to high school, um didto mi sa akong lola until one day nilabay siya sa ano <laughs> sa balay sa akong lola.
Mm. Oh.
<laughs> And tapos na, na nakyutan ko.
Lain pa.
<laughs> And then nangutana ko kinsa to siya. So didto na nagsugod ang ano, ang love ang love story. Pero um like di wala siya nagkagusto sa ako, ah, to be honest. Ouch. <laughs>
Sure, eh.
Wala siya na, as what I know, wala. Wala siya nagka, nagkagusto ko, ah. So, kaya feel ako, ako pa nag-initiate ata ato. <laughs> Basta gihatag na ako akong number sa imong friend. Tapos nag-text ka sa ako. Ah. Didto na ka nag-text sa ako. Ah. So siya ang nag nag-initiate niya. Pangayon akong number.
Sure, ako na.
Tapos para ihatag niya sa imo.
Ang journey dili kanunay sayon o matag-an. Apan ang Dios misaad sa paggiya kanila sa matag lakang nga ilang ginabuhat.
Katong nag eighteen years old ko, um, so early ko nag-start og uyab-uyab, which kung pwede lang usabon. <laughs> Dili ko gusto mag-start og uyab-uyab early. But it happened. Um, when I turned eighteen years old, anak ko kayo sa akong papa, "Papa, pwede na ko mag-uyab-uyab?" Akong papa po nag-yes.
Mm.
<laughs> Ana, correct. And then, and that time, nanguyab na siya ato nga time. So, gisugot nako siya.
Daghan yung may challenges nga naagian, especially sa financial dati.
Mm. Mm.
Tapos sa actually wala kay sa babae kay loyal mo gud ko.
<laughs>
Pero ay uli day nagka-problema na ito sa mga ex nako.
Sasa.
<laughs> Nayana na likayan.
<laughs> Kay oh kay <clears throat> naga communicate gyapon.
Mm.
So that time murag na irita na siya, so gibali niya akong SIM, nag-change ko new SIM which hmm, nandito sa na ang mga contacts na lang ako kay kaila na lang niya ug siya na lang
Really? Ako ka remember. Okay.
Mm.
og iyang mga parents o lola na.
Wala na jud ko naga na, na, naga church for for eleven, twelve years. Wala na ko na, na nag-church.
Mm.
Um, but I know unsa tong mga teachings sa amoang church dati, and sadly nawala ang church, nawala pud ko sa akong faith.
Yes. Mm.
Um, I was not a, kanang wala ko naka-follow sa will ni God, nalimutan nako na siya. I forgot to pray every day, and naka, na, na, na-realize na nako na, and so katong twelve years na to, eleven to twelve years na to, dili ko mag-pray kay kay Lord only because naulaw ko sa iyaha for two, for, for twelve years.
Mm.
I can only count sa akoang mga kamot kung kano count ako nag-pray. It wasn't really kanang prayer jud nga kanang nag-spend kog time.
Yes.
And then murag mokalit lang siya ano sa ako ang mag-pray ko, pero at the same time iundang nako kay wala, for me wala ko'y karapatan mag-pray sa iyaha because nawala ko sa iyaha. Nawala akong faith sa iyaha, nawala akong pagsalig sa iyaha, um, wala ko nag-serve sa iyaha. And so, even though nag- nag-start ko pray, i-cut na ako, kay feel na ako dili ko deserving.
Mm.
So, we, I, katong nag-start niya sa uyab when I was eighteen years old, wala na ako nag-church ato. You know, nag, nagpata, nag, nag, nagpadala ko sa akong sarili ano, nag, I, I, I created my own will.
Mm.
Kumbaga, ana, so wala jud mi church ato. But deep sa akong heart, gusto ko mo balik kang Lord. Anak ko nga kanang, when I create a family, gusto ko naa si Lord sa among family. Kanang center siya sa amoang family. Um, and then, amazing kaayo si Lord despite sa amuang wala pag-follow sa iyaha.
Mm.
He guided us to the way padulong sa iyaha. Imagine resigning to kanang sa, sa corporate world, although I know I will have a better future sa corporate world, but I decided jud nga kanang, you know, I wanna strengthen my faith kay, kay Lord. Dangon nako to siya. And then, after few months of longing kay Lord, looking for a church, mao to, na, you know, for, for amazing kayong, uh, we've been friends on Facebook for how many years, and that was just the first time nga gipakita ko ni Lord sa video nga kanang of this church. On that same day nga nagsimba pod mi sa church nga kanang nga isa, and then I, in my I have that feeling nga gusto ko mag-church diari. And so mao to, nag-church mi, and then nakita nako ang church nga gwapo kaayo ang cross. I wanna be ano, wed here. Gusto ko makasal diari. Gwapo kaayo ang cross. And then after how many months, nakasal jud mi diri nga church.
Gamay lang kay ang money nga naa mi, siguro close to wala pa gani. Nga kanang so magpahuwis na lang mi sa, sa ano na lang. But then the Lord provided. He knows what my heart desires. Nga kanang gusto ko makita sa akong mga friends, sa akong family, how amazing iyang pag-align sa amuang amuang life na maisa na jud mi sa iyaha. And then it was just a kanang side ko, ano lang sa akong mind nga kanang gusto ko makasal di ari because I like the cross. Pero iyaha jud gituman nga kanang nga kanang diri jud ma- makasal. And so it's amazing jud kung unsa ang buhaton ni Lord only if you follow His will.
So medyo ni strong siya o amo ang faith ug maayo. Tapos mao to, ni guide nami para to live through guidance of the our Lord. Tapos uh, lahi ra jud siya kung wala pa mi ga church together kay gubot. Tapos mm, kanang gubot sa small things nga boring man, ma-bored mi ba.
Gubot, unsa nga klase nga gubot?
<laughs> So mangita na lang siya way nga para musamok mi ana. So pagtong nag-church na mi, syempre busy na mi sa church, ana may time sa Lord ni Lord.
Mm.
Tapos busy na pud sa worship, worship the Lord. Tapos ako pod busy na pod. So medyo na strength mo ang faith ka Lord katong time na nag-start na mig church together.
Ang experience ni Glenn ug Carla nagpamatuod nga usa sa labing maayong butang ang imong mahimo alang sa imong kaminyoon mao ang kanunay nga pag-ampo nga magkauban. Kay kun kamo mag-uban sa pag-ampo, kamo nagtukod og pundasyon nga hugot nga pagtuo ug pagsalig sa Dios nga mopadayon sa inyong kaminyoon.
Kung ang partner, akong wife, naka-realize nga mali jud kaayo amo ang ginabuhat nga pag-live in bisag dili pa mi kasal. Pero <clears throat> I think God has a purpose nganong inato amo ang kinabuhi tungod pod sa siguro sa mga past experience sa mga family. So kulang og guidance, no? So although naa mi guide sa Ginoo, pero mas nice gyud pag naay guidance sa physical nga guidance, which is our parents, pero wala man mi. So siguro mao purpose ni Lord nga magkaila mi or ipamit mi Para madala ko ni Carla or madala po nako siya siguro. Pero sa sa among situation, ako ang nadala ni Carla. <laughs> Sa kang Jesus.
Thank God nga iyahang gilid among relationship. But I would still advise everyone to wait for the Lord's will for you. Dili magdali because naa si Lord will give you a better future than what you can imagine, jud. That what you, more than what you plan.
Nakaplagan ni Glenn ug Carla ang kapasayloan kay gipili nila nga magpailawom sa Ginoo. Kay aron makahimo usab sila sa pagkinabuhi nga balaan ug matarong.
Mas naa siya'y freedom when you are married. Labi na nga kabalo ka nga ang inyong relasyon karon kay kanang naa blessings ni Lord.
We never know sa future, no? So, mao lang to ang advice. Um, wedding sa before live-in, tapos put God as a center in your relationship.
Sama sa storya ni Glenn ug Carla, kini nagpamatuod nga when you pray together, you are building a foundation of faith and trust in God that will also sustain your marriage through good times and bad. Kay ang Dios mousab kanimo sa imong tibuok nga pagkatawo ug kinaiya pinaagi sa iyahang pulong. Alang sa D X D C Holy Week Special, RadyoMaN Kareen Beltran, Tatak R M N.